Abay, grabe nga ang defensive duo ng Lakers na si Jordan Goodwin at Jarred Vanderbilt, hindi umubra ang Nuggets team. Well, alam naman natin na ang spotlight ay mapupunta lahat dito kay Luka Doncic nang dahil sa grabe niya ngang first quarter performance kung saan talaga nga namang inabuso at dinominate ang buong Denver Nuggets team. Pero in the second quarter nang umupo, eto ngang si Luka Doncic ay eto ngang si Goodwin pati na rin si Vando ang dahilan kung bakit napalaki pa ng Lakers ang kanilang kalamangan at napigilan nga nila ang Denver Nuggets na kumambak early. And actually, nag-umpisa nga ito late in the first quarter kung saan itong si Vando ni-lockdown nga si MPJ at ang play ng Nuggets na dribble handoff sa kanya. At makikita nyo nga dito na kinakailangan pang itulak ni MPJ itong si Vando para lang mawala siya sa kanya. And actually, offensive foul nga yan pero naka-get away sila. And this is just a tough shot para nga kay Porter Jr. Mintes. At ganun din ang nangyari sa sumunod na possession, mga idol, kung saan talagang hirap na hirap nga si MPJ. At kahit medyo nakakawala nga siya, abay rush na nga ang kanyang tira dito nang dahil alam niya itong si Vando ay nasa likod niya nga lang trailing, another mintis nga yan. At sa offensive rebound ng Denver Nuggets dito, andyan agad si Jarred Vanderbilt para nga pahirapan etong ang kumuha ng offensive rebound. And then si Goodwin, andyan naman ang kanyang mahabang wingspan para istealin yan. At ito'y nagresulta nga sa 3-pointer ni Dalton Knecht. And this is sumunod na possession, mga idol, another defensive snap netong LA Lakers and this time si Vando naman ang nakadeflect ng pasa na ito. At ito na naman, mga idol, nagresulta sa fast break points ng Lakers, timeout na nga dyan ng Denver Nuggets. And then another amazing play na itong defensive duo ng Lakers na si Goodwin at si Vando na steal ang lazy pass ni Trey Westbrook na nagresulta nga ng two-hand dunk para kay Jarred Vanderbilt. And then sa atake naman dito ni Christian Braun ay actually nag-help si Goodwin, iniwan ang kanyang bantay and then bumalik lang din siya ng mabilis. At talagang napahirapan niya etong si Peyton Watson sa kanyang easy layup na sanang ito nang dahil sa presensya ni Goodwin, mintis pa nga yan. And then actually na-turn over ito ng Lakers pero si Goodwin pa rin sinalba ang possession na ito. Steal nga kay Christian Braun, parang inagawan lang ng lollipop, direkta nga yan sa fast break. And then sa third quarter, hindi pa nga natapos ang depensa ni Jarred Vanderbilt dito kay Michael Porter Jr. And actually hindi niya na nga binigyan ng look dito nga sa 3-pointer nang dahil he went under the screen. Kaya naman pag-drive neto ni MPJ, abay apat na Lakers player ang lumamon sa kanya at yan nga ay nagresulta ng turnover. At para nga sa panghuling play natin, mga idol, ay talagang ayaw tantanan neto nga ni Jarred Vanderbilt si Michael Porter Jr. At talaga nga namang hindi niya binigyan ng easy look pati na rin ng easy driving lane dito at ito'y nagresulta nga ng 24-second shot clock violation para sa team ng Denver Nuggets. At yan nga lamang, mga idol, ang ilan sa malulupit na defensive plays na itong defensive duo ng Lakers na si Goodwin at si Jarred Vanderbilt. Si Luka Doncic ang dahilan kung bakit umangat ang malaki ang Lakers, pero itong dalawang ito, mga idol, ang dahilan kung bakit na-sustain at na-maintain ng LA Lakers ang kanilang big lead laban nga sa Denver.